kalikong pinaan sa inyong, inyong anak. Kinsa mihatag na rin na ang ako na inyong araw pinaan ng usap. Itugod na pinagi sa inyong inahan ng pagamuma o pagalipod, ang masaliton maayo. Iyong pinagi sa iyong milagrosong imahin, sa inyong pagpanaw lata sa kadagatan, ang imunalan ni niabot o Naila sa among tatawahan sa among pagbuktiyag sa imong presensya sa tibuok kalibutan, libutan, tubuti na tagaan mo kami o um, tumang kadasig na magmakanunayon gayon kami sa tanang mga sugo o um, na ang tanang katawhan, mo um, usab usap ka ni isip patron manlalaban nalaman um, o hari. Giyahi kami sa imong kahayag o um, kabangi kami pinaagi sa imong gahong aron ang ka tanang katawhan. sa kahampuran. Amen. Kung may kanina, atong iuna at pagawas ang imaheng sa Guadalupe sa Sulo. Viva Berhin sa Guadalupe! Viva Berhin del santo Sama sa hal, kuperi sebua dalupi, atus yang baik pun sama si bang Papa. og karon mo sa road saat south ang imahe sa mahal na senior Santo